Ladies and gentlemen, are you ready for the Grand Coronation Night? This is Miss World twenty twenty-five.
Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Ikinatuwa ng mga Pilipino ang paglahok ni Miss Philippines Krishnah Gravidez sa Top Model Challenge ng seventy-second Miss World Competition, kung saan siya ay namataan na suot ang isang tradisyonal na kasuotang Indian. Ang kanyang karisma at pagdadala sa entablado ay umani ng papuri mula sa mga manonood sa India at sa buong mundo. Makikita ang screengrab mula sa Miss World YouTube channel ang ating reyna na may dignidad at ganda habang pinamamalas ang respeto sa kultura ng bansang host. Mahusay ang pagkakaganap ni Krishnah. Litaw na litaw ang ganda at gilas ng ating pambato. Kaya naman, we are very proud to our very own Miss World Philippines Krishnah Gravidez at patuloy natin siyang samahan at patuloy na suportahan sa kanyang laban sa Miss World twenty twenty-five hanggang sa Grand Coronation Night. Patuloy din na mag-subscribe sa channel na ito dahil palagi po tayong magbibigay ng mga updates para sa ating pambato na si Krishnah Gravidez at sa mga kaganapan. Maraming salamat sa panonood, maraming salamat sa pag-subscribe at maraming salamat sa inyong pagsuporta. Magkita po tayong muli sa susunod na video.